Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng pera dito sa nabili kong ATM bank. So dito na tayo mag-withdraw. So dito na tayo mag-iipon ng pera at mag-withdraw. So maglalagay na tayo ng pera. Ayan. O, diba? Okay. At hindi lang papel na pera yung pwede ilagay dyan. Meron dito, pwede din barya. So, yon. Yan. At ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-withdraw dito sa ATM bank. Napaka ganda mag-ipon dito. Mag-i-enjoy ka. So, syempre una, bago tayo mag-withdraw dito sa ATM bank, <laughs> kailangan muna ng password. Syempre, hindi ko ipapakita sa inyo yung password ko, kaya ayan. Pagkatapos ng password, kailangan ng fingerprint.
Password correct, the door will open.
Ayan na. So, andito na yung ano natin. Magwi-withdraw na tayo. So, yan. Napaka gandang alkansya to. So, mag-i-enjoy talaga kayo na mag-ipon dito. So, ayan. Kaso lang, yung in-order ko ay kulay blue. Kaso ang dumating ay kulay pink. Pero okay lang. Maganda naman. So, nag-i-enjoy ako dito.